Ang buhay ay parang Adidas at Nike lang. Nothing is impossible, so, just do it. Ang buhay ay parang ilog lang. Ang agos ay hindi na bumabalik. Kalimutan mo na ang nakaraan. Focus ka na sa present at sa future mo. Ang buhay ay parang tula, minsan magkatunog, minsan hindi. Ang buhay ay parang Ferris wheel, nakakatakot sa una pero pangako mag-e-enjoy ka. Ang buhay ay isang malaking eksperimento. The more maraming experiments kang nagagawa, the more kang mag-grow-grow. Ang buhay ay parang kape. Minsan matamis, minsan mapait. Pero ang mahalaga ay mayroon tayong pagkakataon na ayusin ang tamang timpla na naaayon sa ating panlasa.